Kayo ba ay pinayaran para pumunta sa rallying ito? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Dahil sa inyo, masasabi ko sa gabi ito na sama-sama tayo na gumawa ng isang kasaysayan. Wala pa pong nagpatawag na rally na isang kumakandidatong senador na sinuportahan ng ganito karaming mga tao. Ito pa lamang po ang pagtitipon na kinakitaan ng mahigit libong mga Pilipino na nagkakatipon ngayong gabi. Pero sinasabi po nila, wala daw po ako sa survey. Naniniwala po ba kayo riyan? Mga kababayan, bukod sa pagtitipon natin ngayong gabi, marami na po akong pinuntahan ng mga lugar sa ating bansa. Kahit sa Mindanao, sa Dabao, sa Agusan, sa Caraga Region, sa Bisaya, sa Cebu, sa Iloilo, Negros, dito naman sa Luzon, Batangas, Laguna, Quezon, Rizal, Cavite. Napakainit po ng pagtanggap ng ating mga kababayan. Sa gabing ito, marami rin pong galing sa iba't ibang lugar. Hindi ko po alam kung paano ko kayo pasasalamatan. Ang tanging nalalaman ko lamang po, kayo'y nakikiayon upang gumawa tayo ng isang bagay para sa ating bansa. Napakahirap po ng kalagayan ng ating bansa ngayon. Ang presyo po ng pangunahing bilihin halos hindi na po kayang abutin ng marami nating kababayan. Lalong-lalo lalo na po yung presyo ng pagkain. Ang buong akala ko po, nung yung kongreso ng Quadcom, ang buong akala ko po, ay gagawin namin ang dapat namin gawin. Halimbawa, dahil sa problema at hamon sa ating bansa, akala ko ang muunahin namin kung paano natin ibababa ang presyo ng bilihin sa ating bansa. Sapagkat ito, sapagkat ito ang pangunahin na problema ng ating mga babaya. Pero hindi po ganun ang nangyari. Gumawa sila ng isang napakalaking komite kung tawagin nalang QUADCOM. Apat na hiwahiwala ina na komite na ginawa nilang isa para palakasin, para magiging influential. Ang buong akala ko ay haharapin namin ang napakaraming hamon na kinakaharap ng ating bansa. Ang nangyari hindi po ganun. Alam na po ninyo kung anong nangyari. Ang ginawa po nila ay pamumulitika sa ating bansa. Inuusig nila yung dating Pangulo ng ating Republika. Ang sabi ko po sa kanila, hindi po tayo ang dapat gumawa nito. Kung inaakala po natin na ang isang tao, maging yan ay managing presidente, kahit sino. Kung naniniwala tayo na siya'y nagkasala sa batas, kailangan po natin dumaan sa mga patakaran ng ating batas. Dapat po pumunta kayo sa piskalya. Ang piskalya po'y bukas. Yan po ang patakaran. Meron po tayong mga korte. Yan po ang patakaran para usigin, asuntuhin kung sino man ang nagkasala. Sapagkat ang kongreso po ay hindi piskalya. Yan po ang sinasabi ko sa kanila. Ang kongreso po ay hindi hukuman. Nagpasikat po silang lahat sapagkat pamumulitika ang inuuna nila. Bumaha ang maraming panig ng Metro Manila. Bumaha ang Bicol Region. Mahigit pong kaklong bilyon ang ginamit sa mga flood control. Akala ko po ang quad kong uusisain lahat ito. Hanapin natin kung saan, nang kung saan napunta ang perang kinasta para dito. Ayaw po nila yun. Ang gusto nila ay usigin nila ang dating Pangulo. Pagkatapos, gumawa pa sila ng isa pang komite, ang uusigin naman nila ay yung pangalawang Pangulo ng ating bansa. Kahit walang batayan, kahit mali ang pamamaraan, Ayun po, nakita na ninyo kung ano nangyari. Bago magsara ang Kongreso, pinilit nilang i-transmit yung impeachment complaint sa Senado. Ang gusto po nilang mangyari, mawala ang Vice President. Puro kaguluhan, puro pagkakabahagi. Kung kailangan... Mahigit 230 o 240 na mga congressmen and congresswomen ang pumirma. Yun po ang kanilang gustong gawin. Yung magkakabahagi tayong lahat. Ano po ang ginawa nila sa akin kapag sinasabi ko bali ang paraan? Hindi tama ang ginawa ninyong patakaran. May tutulong tulungan po nila ako. Ayaw naman po nilang makipagdebate ng totohanan. Sapagkat hindi naman nila kayang ilabas kung ano yung tama. Ganun po ang palagi nilang ginagawa. Masama po bang ipakilala ko sa kanila kung ano yung katwira? Masama pa na turuan ko sila sapagkat meron naman ako ng konting nalalaman tungkol sa batas? Yun nga mga chairman ng Quadcom, wala nga pong abogado ron kahit isa. Kung tinuturo ko sa kanila yung dapat gawin, sapagkat ito ang tama, ganito ang dapat natin gawin sapagkat nakikita tayo ng taong bayan. Kayo pong lahat na nandirito ngayon, nakikita nyo yung pamamaraan kung paano ginagawa nila. Tatawagin nila yung mga tao pagtatanungin nila ron, ang kanilang layunin ay gumawa ng batas. Nagpapatulong na gumawa ng batas. Ngunit, kapag nandun na yung mga taong tinatanong, tatakutin nila at kapag hindi sila sumagot sa ayon sa gusto nilang marinig, ikukulong po nila yung mga tao. Ganito na po ang kalagayan ng House of Representatives. Alam po kung nasaan, nandiyan po lang katabi natin. Kapag ako po ay nagsasabi sa kanila, puro pang gugulo ang ginagawa nila. Pati po, nakita po ninyo yung hopya na kinakain ko. Kung anong ginawa nila. Pati yung hopya na kinakain ko, inagaw nila sa akin. Nang dahil lamang sa pagtatanggol sa karapatan ng katwiran, pagtatanggol sa katotohanan, Saan po tayo pupunta? Saan po pupunta ang ating bansa? Tingnan po ninyo ang nangyari. Sinuri nila, sinuri nila kunwari, yung pagkakagasta ng confidential funds ng Vice President. Wala pong problema kung suriin natin kung paano naggasta ang pera ng bayan. Tama po, tama po lahat yun. Ngunit, ang kanila pong ginagawa ay labag na sa batas. Unang-una, napakarami po ng opisina ng ating bansa ang merong confidential fund at sila din ay tinawagan ng pansin ng Commission on Audit. Ayan po ang Commission on Audit. Nasa kabilang natin. Alam po nila na sila lang ang merong otoridad, sila lang ang merong mandato, sila lang ang merong kapangyarihan na mag-audit sa pagkakagasta ng pera ng bayan. Bakit nakialam ng House of Representatives? Yun po yung tanong ko sa kanila. Akala po nila ngayon may kinakampihan ako. Alam po, ang alam ko ninyo kung anong ginawa nila sa akin. Lahat ng committee po na ako'y membro, pinagtatanggal po nila. Para bang ang gusto nilang gawin ay hindi na ako kasali sa House of Representatives. Alam po ba ninyo, ngayon lamang nangyari sa kasaysayan ng House of Representatives, pati po yung aking allowance, hindi, hindi na po nila binibigay. Ganyan na po, ganyan na po sila ngayon. Kaya ang tanong ko po, po sa inyo, saan pumunta ang ating bansa? Napakataas po ng presyo ng kuryente sa ating bansa. Ano po yung palagi kong sinasabi sa kanila? Pagbigyan naman ninyo ko na marinig yung sampung panukalang batas kung paano natin ibababa ang singil ng kuryente sa ating bansa. Ang singil po ng kuryente sa ating bansa ang pinakamataas sa buong asya. Yan po ay taliwas sa pangunahing layunin ng batas na ginawa ng Kongreso dalawamput-apat na taon na ang nakararaan. Ano po yung layunin sa batas ng kuryente na ginawa noong 2001? Ang layunin po ay idulot ang kuryente sa lahat ng mamayang Pilipino sa murang halaga. Taas po yung kamay na nandito ngayon na magsasabi sa akin na mura ang kuryente dito sa ating bansa. Kung ganon, yung layunin ay hindi po natupad. Pagkatapos ng 24 na taon, na nilalabag ang batas na ito sabagkat napakataas ang kuryente sa ating bansa. Saan kayo pupunta? Ang senador po, yung tunay na senador, kung gagamitin niya ang kanyang kapangyarihan na pinagtitiwala ninyo sa kanila, meron siyang kakayahan na baguhin, baguhin ang kalagayan ng buhay ng mamamayan. Kung gusto niyang gawin, at kung alam niyang gawin, paano niya gagawin? Kung hindi naman siya nakahanda para gawin niya. Kung wala naman siyang kakayahan na gawin, ang itiwala, itiniwala ninyong kapangyarihan sa kanya. Kapag ka po ikaw ay senador, tungkulin mong gumawa ng batas na makakatulong, makapagpapabago sa buhay ng mamamayan ng ating bansa. Paano mo gagawin yun kung wala ka namang kaalaman? Ang problema po, kapag ko po lahat. Ang problema po, sa napakahabang panahon ng eleksyon dito sa ating bansa, Basta sikat. Basta sikat lang siya. Yun na yung iboboto natin. Basta sikat lang. Basta nakakagawa ng pelikula. <laughs> <laughs> Bakit ganito po ang kalagayan natin? Pabalik-balik na yung marami sa kanila. Alam po ninyo yun. Nang dahil sa kasikatan lang, hindi man lang ninyo tinanong. Paglapit po nila sa lalapit na naman po sila sa inyo ngayon. Pwede ba itanong ninyo sa kanila? Ano po ba ang gagawin ninyo? Karapatan po ninyo na itanong sa kanila kung may kakayahan. Pag sinabi niya may kakayahan, ipakita mo sa akin. Patunayan mo sa akin na kaya mong gawin. Ito po, pinaka -problema. Lalapit sila sa inyo ngayon. Malapit na po. Magsisimula po yung election period sa mga senador February 12. Sa mga congressmen, magtatagal ng konti. Mauuna yung mga senador. Lalapit Kapit sa inyo ang mga senador na yan, nakakandidato at mga congressmen nakakandidato. May dalang-dalang konting bariya na sinasabi nilang AX. Kapat, AKAP, mga kababayan, ganyan na lamang ba ang aasahan natin sa tuwing darating ang isang pagkakataon na sa inyong kapangyarihan. Bakit hindi po ninyo gamitin ang kapangyarihan na ito? Ipagpapalit nyo po ba sa limang libong piso ang kinabukasan ng ating bansa? Ipagpapalit ba ninyo sa limang libong piso ang dignidad na taglay-taglay ng bawat isang mamamayang Pilipino? Pero kunin ninyo. Kasi pera ninyo yun. Kunin po ninyo pero nakikiusap ako sa inyo pagkakuha ninyo. Huwag kayong magpapasalamat sa kanila sapagkat hindi nila pera yun. Hindi nila pera yun at kailanman hindi naging tungkulin ng isang congressman o isang gumakanagatong senador na siya mismo ang mag aabot sa inyo. Yun po ay pagpapasikan, pagpapasiklam sa inyo. Nakakahiya po, kailangang malaman ninyo na kayo po'y iniinsulto nila kapag lumalapit sila sa inyo at ibinibigay yung halaga na kutawagin na yung aka. Iniinsulto po nila kayong lahat. Hindi po namin tungkulin yun, kailangang malaman po ninyo. Hindi ganun ang tungkulin ng isang senador o isang congressman o congresswoman. Ang tungkulin po namin pare-pareho, kailangan buhayin natin, pasiglahin ang ekonomiya, ang kabuhayan ng ating bansa upang sa ganun magkaroon ng trabaho, dagdag na kita ang mamamayan. Huwag kayong papayag. Huwag kayong papay. Ang isang pamilyang Pilipino kahit mahirap, hindi niya gugustuhin na mananatili sa mahirap. Ang isang Pilipino ay merong dignidad. Ayaw niya yung palagi na lang na binibigyan siya ng ayuda. Napipilitan lamang siyang kunin dahil sa pangangailangan sapagkat hindi ibinigay ang mga kondisyon para sa mga pagtrabaho. May karangalan at dignidad ang Pilipino. Gusto niya pagdating ng tamang panahon, makahulag po siya sa gapos ng kahirapan. Kapayan na ipamana sa kanyang pamilya ang kahirapan na matagal niya ng tinataglay. Huwag kayong papayag na manatili ang ganitong kalagayan. Piliin na po ninyo utang na loob. Nasa kamay po ninyo, nasa kamay po ninyo. Pumili na po kayo. Kasi po pag hindi kayo pumili, wala po kayong karapatan na umasa na may pagbabagong mangyayari pa sa ating bansa. Kung gumawa ng isang kasaysayan Iguhit natin ang isang kasaysayan Pangangako sa gabing ito Kung kinakailangan ay panumpain natin Simula sa araw na ito Gumawa tayo ng magandang bagay Hindi lang para sa sarili natin Kung hindi sa ating bansa Sa ating mga anak At sa anak ng ating mga anak Huwag na kayong pumayag na yan na naman. Sila na naman. Ilang beses na ba silang nakabalik? Bakit ganito? Bakit ganito pa rin ang kalagayan natin? Napakarami pong magagandang batas na ginawa natin. Wala pong nagbabantay. Wala nagbabantay. Ito pong batas ng kuryente, yung binabanggit ko sa inyo, Totoo po yung layunin. Kailangan murang halaga. Bakit ngayon po'y pagkataas-taas? Wala po kasing nagbabantay. Ang totoo po, kung talagang gagawin lang nila ang mabuti. Invest na akap, invest na ice, invest na tupad. Bababain natin ang presyo ng kuryente, gawin natin halimbawa. Tanggalin natin ang 12% back sa kuryente. Pagkatapos, yung dating buwis na nakukuha dyan, ang gawin na lang natin ay yung mga kababayan natin na nagbabayad ng kuryente sa isang buwan, dalawang libo pa baba. Kinakailangan ilibre na yun. Yun ang tunay na akap. Kesa magbayad ka ng buwis, kukurakutin lang. E eh bago nila kurakutin, ibigay na lang natin na libre from 2,000 pa baba. Ibigay sa mga tao ang ganun ang consumption sa kuryente. Ang mabay po nung pag natin, magagawa naman eh. Pag magawa natin yung 4.5 million Filipinos na may hirap ang mabay Katumbas ng 28 million Filipinos. Hindi yung pupunta sa inyo, akap. Ano ba yung akap? Ayuda sa mga kapus ang kita. Paano po ninyo nalaman na sila lang ang kapus sa kita? Pumunta sa komunidad, umili lang ng mga ilang, ilang at binigyan ng akap. Lahat naman tayo kapus sa kita. Kahit ako, bakit? Sa kagustuhan ko lang lahat ng tao sana na naghihirap, bibigyan ko lahat. Ngunit hindi ko kaya. Sa mga kapit, kahit ako kapos sa kita. Pupunta sa isang komunidad, pipili lang ng iba. Ng konte, paano yung iba na hindi nabigyan? Tama bang patakaran ito? Pagkatapos pupunta sila sa inyo, ipakikilala na din sa inyo na tinulungan kayo na para bang gusto nilang ipakilala sa inyo na galing sa bulsa nila yung pera na ibinigay sa inyo. Huwag kayong palilin lang sa kanila. May huwag din yung titingnan. Mga salbahe yan mga yan. Bakit ko sila sa aming salbahe, iniinsulto nila kayo. Huwag kayong pa-iinsulto sa kanila. Ako ayaw kong insulto kahit kailan. Kaya nilalabanan ko sila. Kaya tingnan nyo yung ginawa nila sa akin. Mahigit na 300 na congressmen, ako na lang ang nagsasalita. Amin. Lahat sila, lahat sila ay pare-parehong nefratis. Ngayon, pumirma silang lahat sa impeachment. Akala niyo ninyo ay walang premyo yun? Napakalaki ng premyo no? nun. Politika ng pera-pera na ang nangyayari sa atin. Maawa kayo sa ating bansa. Maawa po kayo sa ating bansa. Iguhit natin ang isang kasaysayan sa gabing ito. Unang-una, naging kasaysayan na sapagkat ito lamang ang pagtitipon na nakalikog ng ganito karaming mga mamamayan. Wala pong nagbayad sa inyo may na, nang sakripisyo pa kayo. Ang iba po'y namasahe pa. Ang iba'y galing pa sa Visayas. Ang galing pa sa Mindanao. Iba. Wala po kaming naibibigay na pera sa inyo. Ngunit ipinakita ninyo ang kahalagahan ng pagtitipo na ito. Salamat po sa suportang iyan at gusto kong samantalahin. Gusto kong ipaintindi at gusto kong bigyan ng emphasis. Magsimula tayo sa araw na ito. Makikita nila. Makikita nila. At malalaman nila kung sa kasakaling ako ay nandun Naniwala na kayo sa akin. Kahit ilan pa sila. Kahit sino pa sila. Basta sa tama lamang po tayo. Huwag tayong lilihis sa tama. Kahit mahirap, kahit marami sila, ilalaban natin at ilalaban ang katwiran sa pagkat yun po, yun lamang po ang kanging paraang nalalaman ko kung papalo ko magsisilbi sa ating bansa. Bago po ako magtapos, gusto ko pag-isipan ninyo, Kilala ninyo ngayon kung sino yung nasa Senado. Kilala nyo rin kung sino-sino ang lalapit sa inyo mga ilang araw pa ang darating. Huwag kayong may at darating sila sa inyo, maniniklood sila sa inyo. Ihingi ng tulong sa inyo. Gusto kong sabihin ay humanda kayo. Limiin ninyo. Tandaan po ninyo yung sinasabi ko kapag inabot nila yung pera na yon. Yon ang katibayan, yun ang simula ng pag-iinsulto sa inyo. Kunin nyo, pero kalimutan nyo na yung ng tao niya. Para sa ganun po ay magkaroon ng pagbabago ang ating Senado. Hindi man lahat magapaglaga'y tayo doon kahit isa lang. Kahit isa lang. Kailangan po po niyang pumoto ng labing dalawa. Magpapagod pa kayo. Isa lang ang kailangan, isa ang kailangan Iba-iba po ang katauhan ng ating Senado ngayon. Merong ganito, may ganyan, may gano'n at may gano'n. Kung bagasan niyong mga kababayan, hindi po ninyo alam kung anong klaseng luto ang Senado ngayon. Kung mag magluluto po kayo ng putahe, magluluto kayo ng paksi, walang po ninyo kung anong sangkap na gagamitin ninyo. Alam na alam po ninyo kung ano sa ang gagamitin nyo para makapagluto kayo ng vaksin. Unang sinigang kaya, kahit anong luto, alam ninyo, kabisado niyo. Ado po, alam niyo kung anong kakailangan ninyo. O kung titignan mo sina Nato ngayon dahil iba-ibang sangkap, iba-ibang sahog si Lord, anong klasing luto ang sinado ngayon? hindi niyo malaman kung anong klaseng luto. Kapag ang luto ang niluto ninyo, ay eh, hindi niyo maintindihan, napakahirap pong kainin. Samantalang silang magsisilbi sana sa inyo, ibig ba ninyo sabihin, ilalatak sa inyong mesa ang isang pagkain na eh, hindi niyo alam kung paano niluto ito? Iba-ibang sahog, iba-ibang sangkap. Paano mong kakainin ito? Ano pong kaugnayan ng lahat ng ito sa aking sinasabi ngayon? Bakit gusto kong pumunta sa Senado kahit sa ngayon ay hindi natin malaman kung anong klaseng luto ito?